Hello, ay kaya isog tinanawanan ako ng anak na ako, oi. Hello. Good morning, anak. How's your morning, anak? Good morning, papi. How's your morning? You bless mama, anak. You bless mama again. Tagasanto. Santo. Abi nimo mo anak langas ka motor ni Dani anak. Nakabati kas motor ni Dani anak. Nakabati kas motor ni Dani anak. U oh, langas ka ayo anak dara anak u. Uh. ah, shampoo. Oh. Hala shampoo anak. Ah, eh, hala shampoo. Hala, saron anak. Yo. Hala. Wala bitaw nag anak. Wala ni reading anak. Ay naku nagsigi pa anak. Ayaw anak. Dirty na anak. Ay, sus. Ay kalaban ng mama oy. Dirty man na oy. Sus! Buyage! Katugon pa ang bibi ko. Oh, uh oh, -huh. lagi tanaw ang shampoo. Gitanaw sa bata ang shampoo. Maligo ang bata. Say good morning to your viewers, anak. Say good morning. Please, anak, say good morning. Anak. Eh, shish, shish. Hindi mo maraming ganoon na agad. na kong anak. ko. shish, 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 Ayaw, anak. ayaw, anak, bibi. Uy, shish, giingkit akong kuko. Ayaw, anak. Madid mara mamalisa ang anak. Madid mara mamalisa. Wala ba tali sudan? Sa isuwa ros na ako. Huwag ng libo do gisda. Sa may isuwa sa bata ron. Anak. Kasi isawa sa bata ron ako. Agoy, anak! Sos, anak! Wala kita na Maligo na ang bata ko. Ayan po guys, oh. Daming pawis ko mga palangga. Good morning everyone. Happy Tuesday. So ayan, grabe ang init mga palangga sa loob. Good morning, good morning. Initan po ka anak giinitan sad ang bata. Ako pod anak, giinitan pod ko anak. tinuod na anak, oy. Say good morning to your viewers, be. Sige na, be. In a hello, guys. Good morning. Happy Tuesday. Have a blessed day ahead. God bless you all, mga palangga. Ingo ni Papi. Oh, ni si Papi, oy

Ayo, Mmm, eh. <laughs> Say thank you to your viewers, Anak. Hello, guys. Good morning. Thank you for watching. Bye bye.